Ay, nag-harvest ako ng sibuyas. Sibuyas. Ayan. Bale, nakaraan, nakapag-harvest na rin ako. Ito na lang yung natira. Panay kasi ang ulan eh. Kaya hindi ko siya ma-harvest. Hintayin ko sana matuyo. Mas maganda sana kung tuyo yung lupa pag-harvestin. Eh kaso panay ang ulan. Nasisira na sila. Hmm. Sana onion. Onion. Oops. Ito yung yellow. Yellow saka red onion. Hmm. Dati sobrang lalaki talaga ng mga sibuyas ko. Pero okay lang yan kahit hindi masyadong malalaki. Kasi pag masyadong malalaki, hindi rin maganda. Doon tayo sa kabila. Meron pang yellow. Oops.
Masisira na sila sa ulan. Ewan ko ba, ang pangit ng summer ngayon. Ayan. Meron pang natira. Ito na lang yung part na to. Ito na yung lahat ng na-harvest ko. Lahat ng sibuyas, hinarvest ko na lahat. Ito na sila. Ang dami. Aabot na ito hanggang next year, hanggang spring or until March na panggamit namin sa araw-araw. Yun lang, bye-bye.